So okay mga idol, ito yung may-ari ng Sniper 155. So hingi tayo ng konting komento kung ano masasabi niya doon sa aking mga ginawa sa full sa kanyang RS at ngayon ay sa kanyang Sniper 155 na ating change oil. So si Jacob Aberion. So Jacob, ano masasabi mo sa mga paggagawa ni Motogent Vlog?
Sa wirings po talaga ay ayos na ayos po sa wirings. Wala akong masabi dahil ang gamit na wires niyan ay Japan wire at saka pag naglilinya si Tatay Ronald ay ipinapakita talaga. Hindi yung parang palihim na itatago pang mga linya-linya.
Oo, kahit wala yung mga customer ay kita nila sa live, kita nila sa video.
Ipapakita. Ipapakita ko ngayon yung ginagawa sa yung motor at saka yung mga hinang, yung mga linya nakahinang, intact na intact. Kaya yung tunog maganda at saka goods yung mga ilaw. At kaya ako nagpa-change oil dito.
Naka-proper connection lahat.
<laughs> Ano po, dahil yun nga, may tiwala. May tiwala ako sa mga gawa. Nakita ko din naman yung mga gawa ni tatay na kahit sa kanyang motor, magaganda. At talagang nagana ayos, goods ng lahat.
Goods lahat.
Yun po.
All lights, all goods. Pati sa engine, okay tayo dyan mga idol. So yun lang, salamat tayo kay Jacob Aberion ng Sapa. Saan nga ba sa inyo?
San Antonio de Sapa. Kuya Ray, salamat po.
San Antonio Dos, Sapa, San Pablo City. So yeah. So okay mga idol, Sniper 155 version 3.
2023.
So paano nga ba ang pag-change oil? So same lang ito mga idol, mga unang labas ng mga sniper. Mapa version 1, version 2, tsaka version 3. So nandito din yung kanyang drain bolts sa ilalim, 19 mm socket wrench. Bago ito yung kanyang sa salinan ng langis at yung kanyang filter. So every 2 times na kayo mag-change oil, palit kayo ng oil filter. So first step natin mga idol, kakalasin natin yung kanyang drain bolts. So gamit lang kayo ng pang sahod ng inyong sasalinan ng langis. So gamit tayo 19 mm socket wrench. So kayong gagamit mga idol ng ibang liyabe. So ganito, yung bilog. Kasi ang tendency mga idol ng iba, pag gano'n ang ginawa ninyo, nakakalos thread po yun, nakakabilog. So ang pakalas nito mga idol ay counterclockwise.
Pero okay ka lang, nakausap ka namin.
Yun.
Pero ikaw, yung parang gano'n, na-depress ka din, nalungkot, sobrang lungkot din sa nangyari.
Sniper. 1, 5, 5, 5.
Ganon.
Yan na po.
So basta na lumuwag na mga idol, pwede na itong kamayin.
Pero alam mo na mahal tayo ng ating Diyos, alam mo yan, di ba?
Yan naman eh.
Ha?
Opya.
Si God.
Yung.
Kilala mo si God?
Hindi daw niya kilala si God.
Kilala si God? Si Lord?
Hindi daw niya kilala si God. Hindi pa daw niya nakikita.
Nagdadasal ka?
Wala.
Tapo na, langis.
Hindi ka marunong magdasal?
Hindi daw siya nagdadasal.
Meron ako nila lang.
Ayos pa langis eh.
Hindi ka ba tinuruan magdasal ni Mama at Papa mo?
Pang 3,000 yan tayo.
Naga tayo ibang basahan.
Lahat po sila matangkad na, tita.
Nakapakapon.
Anong gagawin sa langis na yun, tay? Tatapon na.
So ito mga idol, importante ito pag nakalas ninyo. Katulad ng nangyari kanina, bumagsak na doon. Hindi na natin napigilan. So ganito ang posisyon yan mga idol.
Bali 10 years na.
Pag ibabalik nyo ulit sa ilalim.
Bali 10 years na po eh. No?
Huwag pa ganito. Hindi man pati mga idol papasok yan pagbaligtad.
Cash.
So hindi kayo maliligaw dyan. Yan. So linisan lang natin to.
Ah, kasi mahirap magsalita pero kasi yung
So dito mga idol, yung kanyang salinan ng langis, gagamit kayo ng basahan para hindi magkaroon ng gasgas yung ano.
ganon. Sabi niya kasi ano eh.
Ang higpit ng pagkakaano nila dito. Dapat to konti lang eh.
Oo.
Saka sa gato yun ano.
Sino po nagpapaligo dun sa kay Ate Crystal? Maano?
Hininigurado no.
Baka daw buksan, lagyan tayo. Lagyan ng bato. <laughs> Sabi ito, baka buksan, malagyan ng bato.
Pero kayo tita, meron po kayong walis at saka dustpan, pandakot.
So ayan.
Pwede po kami manghiram?
Wala na ibang basahan, mapaglapagan.
Meron po kahit sa kwarto lang muna.
Pag tumingin ka nga doon sa akin ano, mapaglapagan na rin.
Kasi naano po ako sa batang hindi ano eh.
So ayan mga idol, na napatagas na natin yung langis niya sa kanyang drain bolt. So tinanggal na rin natin to. Yung pinakasalinan niya ng langis. Sunod na natin tong kanyang sa lagay ng filter.
Dito po.
So padalawang change oil to mga idol. So magpapalit na tayo ng filter.
Pero pwede rin naman tayo na. Palit din.
Gamit lang tayo ng T-wrench number 8.
Pero magtagal ng tinapay.
So sa ganito mga idol, maisasuggest ko, huwag nyo nang gagamitan ng impact wrench.
Impact.
Lalo na yung mga babagong change oil pa lang.
Hand type lang ako.
So konti lang. Basta lumuwag, kamayin nyo na lang mga idol.
Nilalagay ko rin sa freezer ng lumamig.
Bibe! Bibe, may ano yata si Cobb.
Gamitan na natin ng T-wrench para mabilis. So isang maigsi. So yung kinalas natin dito, isang mahaba. At sunod, dalawang maigsi at isang mahaba mga idol.
Yun ako.
Wala.
Naku, hindi ko pala nasa pinantay. Tutulo yan eh.
Alin?
Teka, nasa pilang ko natin.
Hindi, ano na lang natin ng gas mamaya.
Ano na natin.
Ayan mga idol.
Oil filter.
So ang kahalagahan nito mga idol, itong mga oil filter, once na ito nagbara, hindi po magbobomba yung langis dyan. Kaya napaka-importante nito, kada dalawang change oil, papalitan nyo ng oil filter. Sa iba binabaliwala, pero napakalaki po ng ganap nito sa ating mga motor. Sa mga Suzuki at saka sa ganito tulad na sniper.
Yung pala dadaan pa dito, no? Pataas.
Tsaka pag barado yan, hindi bobomba ang langis niyan.
Kailangan legit ang filter. May nabibili peke. Saan kaya ang bolt?
So dito mga idol, so kung di nyo madukot itong mga natitirang pinag-change oil niya, yung langis. So pwede rin naman gamitan mga idol to ng gas, kaya lang tatanggalin nyo itong kanyang ano, oil gasket. Kasi pagka nabasa to ng gas mga idol, na ano siya, yung parang ganon.
Pipitak-pitak.
Ano ba tawag doon? Nag-expand, lumalaki. Kaya hindi dapat yun. So kung kaya nyo tiyagain, malinis na basahan lang, okay na to.
Sisira.
Guys, ayan, ibabalik na natin yung kanyang drain bolts. So pagka kayo magbabalik nito mga idol, huwag nyo gagamitan kagad nung ating ano, tawag dito, socket wrench. So kakamayin nyo muna para pantay.
Hantay.
Mga sugat ng puso.
Kasi pwede ito ng ano eh, gagamitan mo kagad ano. Kailangan kamay muna yan.
Pause muna. So basta naramdaman nyo mga idol na lumubog na yung spring, so pwede nyo na yung ano, push pataas. Kailangan tama. Hindi pwedeng tagilid. Pagtagilid. So sa paghihigpit ito mga idol,
Saltik lang.
huwag yung sobrang higpit. Huwag din naman po yung sobrang luwag. Tama lang. Yun, ayos na po yun. Bago sunod, filter. So galing kasa mga idol, original. So ito, huwag kayong bibili nito ng hindi sa kasa. Meron kasi nabibili ito, local. So delikado itong mamuyag, magayat. Kasi sasama to sa pataas. So ang paglalagay nito mga idol, ito may butas dito sa labas. So ito ipapasok natin sa loob. So balik na uli natin yung kanyang. Sa cover naman mga idol, di kayo maliligaw. So ito yung marker, oh. Ito din yun. So ganyan din ang posisyon yan. Yan. Ang mahaba sa ilalim.
Mahaba.
Bago dalawang maiksi dito. So laging gagamitin nyo kamay muna. Pag hindi nyo napihit ng kamay mga idol, huwag nyo itutuloy ng ating range. At posibilidad na yun ay malos ang inyong tornilyo. Ayan. Basta yung kayang pihitin ng kamay, okay na yun. Kasi pag di nyo napihit ng kamay, mali po ang pasok noon. So sa paghigpit,
Tama part lang.
alternate para pare-parehas ang ano, higpit niya. Suwabe-suwabe yung pasok ng tornilyo. Iba kasi ginagawa, binabala kagad dito.
Higpit ang isa.
Binabala kagad dito ng mga yun. So wag din sobra higpit mga idol, tama lang.
So yun, okay na yun. Bago next natin, salinan natin ng langis.
Yan. Hindi pa gaano butas yan tayo.
Pag bagong palit ang filter, mga idol, 950 ml. Pagka hindi naman, pwede na doon ng 850. So ito, bawas na to. Wala na tong 1 liter. So ito posisyon. Maganda nga pala ito.
Ayos na yung budo mo.
Kasi yung inaano ko, dahan-dahan talaga eh. Pero sa kasa, ang bilis mag ano.
Ah, tayo pang change oil talaga.
Ang ganda ng langis. Suwabe-suwabe ang ano eh.
Hindi pa pritusan na na.
Linaw ah.
Hindi na.
560 naman ah. 560.
Sa akin, Rosie, ginagamit ko, tigwa 180 lang.
Oo, maros ay.
Ayos din. <laughs>
Shell Advance Ultra.
Hindi din bumigay eh. Kasi siyempre pag mga pricey ang motor, tulong pag yan ang nagkaroon ng problema, sige.
Sobrang ingat.
<laughs> Hindi basta.
Bakit ba?
Hindi basta ang ano niyan, pyesa. Kaya yung iba, huwag kayo magtitipid sa pag-change oil. Gusto nyo tumagalan yung motor. Asan ba yung akin? Parang sira ito. Nasaan yung pula? So yan, gagamitan nyo ng basahan mga idol para hindi magkaroon ng marker yung kanyang ano. Yun, okay na. So, paandarin na.
Lakas mo na guys.
So okay na mga idol, yan. Pinandar na natin.
Yun.
Sobrang smooth ng andar ng ano. May 1 year na ba to?
Ay,
Wala pa. Wala pang 1 year ano.
wala, 6 months.
6 months. So yan lang naman mga idol ang sekreto ng mga motor. Kayong tatama rin magpa-change oil. Kung ayaw natin magastusan. So yan. Bagong bago pa, 6 months pa lang. So yun na nga mga idol, okay na. Smooth na smooth ang andar ng Sniper 155. So mga idol, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe, like and share, at pakihit ating notification bell para maging updated pa kayo sa aking mga video i-upload. Bye bye and God bless.